Inihayag ng komedyanteng si Pokwang na siya ay isa nang lola matapos maging lola sa kanyang apo na 4 na taong gulang mula sa kanyang anak na si Mae. Sa isang panayam sa Fast Talk with Boy Abunda nitong Miyerkules, ikinwento ni Pokwang ang espesyal na karanasan ng pagiging lola at nagbigay siya ng love advice para sa kanyang anak. Sinabi ni Pokwang, "Tito Boy, may apo na ako. I'm a lola and it's another blessing." Sa kanyang pagbabahagi, hindi napigilan ng aktres na magpakita ng emosyon, ipinahayag niyang ang pagiging lola ay isa sa pinakamahalagang biyaya sa kanyang buhay. Ayon pa sa kanya, ang kanyang apo ay isa sa mga dahilan kung bakit nais niyang magtagal pa ang kanyang buhay. Ipinahayag niya ang kaligayahan at kasiyahan na nararamdaman bilang isang lola. Bagamat nais sana ni Pokwang na tawaging mamita ng kanyang apo, ang tawag ng batang apo sa kanya ay Mommy Gay, na ikinatuwa at ikinatuwa ni Pokwang. Tinuturing niyang isang biyaya at masayang karanasan ang pagiging bahagi ng buhay ng kanyang apo. Ibinahagi rin ni Pokwang ang kwento tungkol sa pagbubuntis ng kanyang anak na si Mae. Ayon sa kanya, nabuntis si Mae noong panahon ng pandemya bago ito lumipad papuntang New York upang magtrabaho. Bagamat may halong pag-aalala, nagalak siya nang malaman niyang magiging lola siya. Hindi siya nagalit o nainis, bagkus ay natuwa siya at tinanggap ang bagong yugto ng kanyang buhay. Bilang isang ina at lola, ibinahagi ni Pokwang ang kanyang mga pananaw tungkol sa pagpapalaki ng mga anak at ang papel ng isang lola sa buhay ng pamilya. Ayon sa kanya, mahalaga ang papel ng mga lola sa pagpapalaki at pag-aalaga sa mga apo, at nagiging malaking bahagi sila ng buhay ng mga bata. Hindi rin siya nakalimot magbigay ng payo sa kanyang anak, si Mae, na maging mapagpasensya at maunawain sa pagpapalaki ng kanyang sariling anak, tulad ng ginawa niyang pagpapalaki kay Mae. Sa mga nakaraang taon, ipinakita ni Pokwang ang kanyang pagiging masiyahin at matatag na ina. Ang pagiging lola sa kanyang apo ay nagbigay sa kanya ng bagong perspektibo sa buhay at mas lalong nagpapalalim sa kanyang pagmamahal at pag-aalaga sa kanyang pamilya. Isang malaking pagbabago sa buhay ni Pokwang ang pagiging lola, at sa kanyang mga pahayag, kitang-kita ang kanyang pagmamahal sa kanyang pamilya at ang pagnanais niyang magbigay ng gabay at suporta sa bawat isa. Ang kwento ni Pokwang ay nagsilbing inspirasyon sa mga magulang at lolo't lola, na ipinapakita kung paano nakakatulong ang pagiging lola sa pagpapalaganap ng pagmamahal at malasakit sa mga apo. Sa huli, ang pagiging lola ay isang mahalagang papel na may kasamang responsibilidad at ligaya na hindi matutumbasan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?